Hi! Welcome back sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang pelikulang pinamagatang Henry's Crime. Nagsisimula ang pelikula sa isang madilim na gabi sa malungkot na kalye ng New York kung saan makikita natin ang isang toll booth na pinagtatrabahuan ng isang lalaki bilang night shift toll collector. Gwapo siya na masungit ang mukha at walang emosyong nakatingin sa paligid. Ang mga ilaw sa kalsada at mga sasakyan sa paligid niya ay tila hindi gaanong nakakaakit sa kanya. Ginagawa niya ang kanyang trabaho at sa wakas ay natapos na ang gabi at gayon din ang kanyang shift. Naglalakad siya pauwi na may malamig na pag-ugali. Sa bahay ay hinahain ng kanyang asawa ang almusal at nagpalitan sila ng pagbati na may parehong malamig na ekspresyon. Tinatawag ng asawa niya ang pangalan niya at tinanong si Henry kung mahal pa ba niya ito. Sumagot si Henry ng oo ngunit wala itong ekspresyon. Ang kanilang pag-uusap ay nagpapakita na si Debbie, ang asawa ni Henry, ay naghahangad ng mga anak, ngunit si Henry, kahit gusto niya ang mga bata, ay hindi interesado na magkaroon ng kanilang sariling anak. Tumunog ang doorbell at tila hindi interesado si Debbie kung sino man iyon dahil wala pa siyang natatanggap na sagot galing kay Henry. Binuksan ni Henry ang pinto at ito pala ay si Eddie, isang matagal na nakaibigan ni Henry. May kasama siyang lalaki na si Joe na nagsusuka at nakahandusay sa lupa at ipinasok nila ito sa silid. Ipinaalam ni Eddie kay Henry na nagpaplano sila ng baseball game, ngunit dahil sa sakit ni Joe ay hindi sila makakasali. Inaanyayahan niya si Henry na sumali sa laro dahil ang kanilang manlalaro ay kasalukuyang hindi makakapaglaro, ngunit hindi niya alam ang tunay na plano ng kanyang kaibigan. Umalis sila at habang nagtatanong si Henry tungkol sa baseball, mabilis na tumugon si Eddie at hiniling na huminto sila sa susunod na A T M ng bangko para kumuha ng pera pang beer. Bukod kina Eddie at Henry ay may dalawa pang lalaki. Pagdating nila sa bangko ay sinabihan siya nito na manatili sa sasakyan at dapat ay nakaandar lang ang makina. Umalis sila at napansin ni Henry na hindi legal ang sasakyan dahil direktang konektado ang mga wire ng engine para umandar ang makina. Napaisip na baka nakaw ang sasakyan ni Eddie at balak nilang nakawan ang bangko ngayon. Pumasok si Eddie at ang kanyang mga kasama sa bangko para magnakaw, ngunit sila ay hindi handa kaya tumunog ang security alarm. Ang mga empleyado ng bangko ay nagsimulang magkagulo. Sa sandaling umandar ang sasakyan ni Henry, isang security guard ang bumunot ng kanyang pistol. Si Henry na walang alam sa nangyayari ay magalang na nagtaas ng mga kamay at sumuko. Ang inosenteng si Henry ay nahuli sa isang krimen na hindi man lang niya ginawa. Si Henry ay iniimbestigahan tungkol sa kanyang mga kasama, ngunit hindi siya nagbigay ng anumang pangalan. Baka masyado siyang loyal sa kanila o baka pangalan lang ni Eddie ang alam niya. Bueno, nasa korte na sila kung saan hinatulan ng hukom si Henry ng tatlong taong pagkakakulong dahil sa pagnanakaw. Ang lahat ay ganap na tinatanggap ng ating maamo at tahimik na bida. Para bang walang pinagkaiba sa kanya ang pamumuhay sa selda o sa bahay, kaya ayos lang sa kanya. Sa selda ay kasama niya si Max Kahn at mukhang mabuti ang kalooban. Nagpapalitan sila ng pagbati at nagtatanong kung ano ang dahilan ng kanilang pagkakulong. Si Max ay humigit kumulang limampu taong gulang na tinimplahan at komportable sa kulungan.
Pareho silang naging magkaibigan at ipinaalam sa kanya ni Max ang tungkol sa mga panuntunan sa kulungan at ipinakilala siya sa iba pang mga bilanggo. Sa unang gabi sa hapunan, sinabi ni Max na ang tunay na krimen ay hindi pagtupad sa iyong mga pangarap. Nang tanungin niya si Henry tungkol sa kanyang pangarap, sinasabi niyang hindi niya ito pinapansin at hindi niya alam kung siya ay may pangarap. Nakita ni Max na kakaiba ito at iniisip kung ano ang magiging buhay kung walang mga pangarap. Nakikita natin si Max na isang mahusay na tao at itinatanim niya sa isip ni Henry ang isang paniwala na magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Para makamit ng isang tao ang kanyang layunin, kailangan muna niyang magkaroon ng pangarap. Lumipat ang pelikula sa anim na buwang eksena, binisita ni Debbie si Henry sa kulungan. Sila ay nasa parehong malamig na mood gaya ng unang araw. Nandito si Debbie para ipaalam kay Henry na gusto na niyang pakasalan si Joe. Naaalala mo ba siya? O ang taong nagsusuka sa simula at nagsagawa ng pagnanakaw. Nakangiti si Henry habang binabati siya. Lumipas ang isang taon, mukhang sanay na si Henry sa kulungan. Nandoon si Max kasama ang ibang mga preso na nag-aahit at nagkukwento sa kanila, ngunit pinahaba na ni Henry ang kanyang balbas na posibleng dahil sa kalungkutan na wala na ang kanyang asawa sa kanya, pero kilala naman nating lahat ang ating Henry. Hindi siya yung tipong magdadala ng kahit ano ng personal. Si Henry ay nasa parol ngayon, ngunit hindi siya mukhang excited sa kanyang paglaya. Sa cell room ay nagpaalam siya kay Max at lumabas. Mukhang hindi siya sigurado kung saan siya pupunta kaya tumungo siya sa dating tirahan ni Debbie. Binati siya ni Joe at mukhang walang pakialam sa anumang bagay, tinatrato si Henry na parang bisita. Bisita na siya ngayon sa bahay na dati niyang tirahan. Si Debbie na kanyang dating asawa ay naging stranger na siya. Binigyan siya ni Debbie ng beer habang nananatiling kalmado. Siya ay nabuntis na ikinagulat ni Henry. Nais pasalamatan ni Joe si Henry sa hindi pagbibigay ng kanyang pagkakakilanlan sa mga pulis sa panahon ng pagnanakaw. Mapang-uyam na paliwanag ni Henry na wala siyang ideya kung ano ang kanyang pangalan. Si Henry ngayon ay walang tirahan at walang trabaho. Itinuro sa kanya ni Max ang pilosopiya, kung gagawin mo ang oras ay maaari mo ring gawin ang krimen, kaya nakatayo siya ngayon sa harap ng bangko kung saan siya minsan ay kinasuhan ng pagnanakaw. Nasagasaan siya ng kotse sa balakang. Ipinakilala ng eksenang ito si Julie Avanova, isang lokal na aktres na kilala sa kanyang advertisement ng Buffalo Toad, kasalukuyang gumaganap sa Cherry Orchard sa lokal na teatro. Si Julie ay isang mabait at mahabagin na tao. Sinisigawan niya si Henry dahil nakaharang siya sa traffic habang sinisigurado niya na okay siya. Si Julie ay kumikilos na parang ayaw niyang kasuhan. Si Frank, ang security guard na nagdetain kay Henry, ay tinutulungan siya ngayon at nakilala siya na magnanakaw sa bangko. Naglalakad sila papunta sa cafe para mabili siya ni Julie ng kape bago umalis para sa rehearsal. Sa cafe ay naalala ni Henry si Julie mula sa Buffalo Toad sa telebisyon. May nagsasabi sa akin na si Frank ay hindi katulad ngayon. Nang maubos na nina Julie at Frank ang kanilang kape, dumiretso si Henry sa banyo. Habang umihi sa banyo ng cave, napansin ni Henry ang isang lumang artikulo na nakapaskil sa dingding na naglalarawan kung paano noon na ikinonekta ng isang lagusan ng teatro kung saan nag-ensayo si Julie at iba pang mga performer ng isang dula sa vault ng bangko.
Nagbabasa ng dyaryo si Henry habang may iniisip. Ngayon na ang sandali para gawin ni Henry ang kanyang krimen. Unang bumisita si Henry sa bilangguan upang ipaalam kay Max na sa wakas ay natuklasan na niya ang kanyang pangarap. Nataranta at nagulat si Max, bigla niyang tinanong kung anong klaseng pangarap. Ito ay ang pagnakawan ng isang bangko at pagkatapos ay sabihin sa isang tao ang tungkol dito sa kulungan. Agad niyang tinanggihan ang paniwala sa pagtatalo na ang kulungan ay kanyang tahanan at hindi siya lalabas para lamang magnakaw sa bangko. Nagtalo si Henry na hindi niya maaaring gugulin ang kanyang buong buhay sa bilangguan at mamatay sa paghihirap. Higit pa rito, sinusubukan niyang hikayatin si Max na gusto niya ang kanyang tulong sa pagpasok sa vault. Nagtagumpay ang pangangatwiran ni Henry at ang dalawang magkakaibigan ay nagsalo sa isang Buffalo Flat. Pumunta sila sa cave kung saan nakita ni Henry ang newsletter at napansin ni Max na walumpu taong gulang na ang mapa. Dahil nagbago na ang istruktura ng bangko, kailangan muna nilang pumunta sa bangko at pagkatapos ay sa teatro para kumpirmahin. Sa bangko, tinutulungan siya ng mga conman na kakayahan ni Max sa pagtiyak na mayroon pang lagusan. Pagkatapos ay pumunta sila sa teatro kung saan si Max ay nagpapanggap na isang matandang performer mula tatlumpu taon na ang nakakaraan. Ipinakilala siya ni Henry kay Julie, at sa tulong ni Julie ay nakapaglibot si Max sa buong teatro. Nagtapat siya sa isang manager na alam ang lagusan. Iniulat ng manager na ang tunnel ay isinara at mayroon na silang dressing room ng isa sa kanilang mga performer, si Lupaken ay andoon. Hiniling ni Henry kay Julie sa performance auditorium na makipag-date siya kay Julie para mag-usap at nagtakda sila ng petsa para sa kanilang date sa Chinese restaurant. Lumabas sila at nagsaya. Ang walang emosyon nating bida ay nakakaramdam ng sweet vibes kasama si Julie. Nagpasya si Max na dapat silang pumasok sa mga dressing room, kaya inalok niya ang kanyang tulong. Kinumbinsi din niya ang isa sa mga performer na umalis para makasali si Henry. Tama nga, ang ating wooden boy ay gaganap na ngayon bilang artista sa Cherry Orchard para makapasok sa vault at nagawa nilang hikayatin ang marahas na direktor na ginugugol ang karamihan ng pelikula sa pag-lecture kay Julie kung bakit siya masamang artista. Hindi ako sigurado kung ano ang mayroon siya laban sa aming kaibig-ibig na Julie. Naniniwala si Max na si Henry ay isang natural na artista, kaya kumbinsido siya na walang magiging problema si Lopaken kay Henry at oo, pinatunayan ni Henry ang kanyang sarili. Nasa loob na sina Henry at Max, binasag nila ang dingding ng dressing room kung nasaan ang lagusan. Ngunit dahil puno ng buhangin ang lagusan, ay kailangan na nilang hukayin ito na nangangailangan ng tulong ng pangatlong tao kaya pinuntahan nila si Joe na umiinom sa isang tavern. Hindi siya nasisiyahan sa kanyang trabaho kaya nag-alok si Henry ng tulong at trabaho. Ang tatlo ay nagsimulang maghukay, si Max at Joe ay patuloy na nagtatrabaho sa lagusan, habang si Henry ay dumalo sa pag-ensayo. Ang gawain ay tila maayos hanggang sa isang gabi, pinutol sila ni Frank at sinabi sa kanila na palagi niya silang inoobserbahan sa paligid ng bangko. Sinusubukan nilang magsinungaling ngunit ipinaalam sa kanila ni Frank na alam niya ang kanilang mga layunin at nais na maging bahagi nito. Pinili ni Frank na maglaro ng insider at ipinaalam sa kanila na magkakaroon ng buwanang palitan ng pera kung saan ang bangko ay magkakaroon ng milyon-milyong dolyar at na ito ay isang beses na transaksyon.
Dahil ireretiro na niya ang motibasyon ni Frank sa pagsali sa pagnanakaw ay nakakasakit ng damdamin. Tinanggihan siya ng bangko ng mag-isa noong naghihingalo na ang kanyang asawa, kaya inarkila nila siya, pero teka, hindi pa tapos ang squad. Mayroon pa tayong isang masamang tao na natitira, si Eddie. Si Joe na lasing ay dinala isang gabi. Gusto niyang makapasok ngunit tumanggi siyang maghukay, nagalit si Max ngunit kailangan din nilang i-enroll siya. Habang nagsasanay si Julie ay nabalisa at nagmadaling pumasok sa kanyang silid matapos siyang direktang akusahan ng hindi gumaganap ng pag-arte na umapela sa kanya. Si Henry ay nagpaabot ng kanyang pakikiramay at pagkatapos ay sinabi niyang aalis siya sa pagbubukas ng gabi ng palabas ng Cherry Orchard, ngunit dahil si Henry ay isang makabuluhang karakter sa dula, imposible ang pagsisimula ng dula kung wala siya na ikinalulungkot ni si Julie. Sinisigawan siya nito at sinabihang iwan siya. Balak ni Henry na pasukin ang isang bank vault sa pagbubukas ng palabas sa gabi ng paglalaro na tutulungan niya sa pagitan ng mga aksyon at walang sinumang makakaalam. Ang kontribusyon ni Eddie ay ang paggamit ng welding equipment para makapasok sa vault. Hindi ako sigurado kung paano nila nilayon na gawin ito sa anumang iba pang kaso kahit na si Eddie lamang ang nakakaalam kung paano pumasok sa isang vault at gumamit ng kinakailangang makinarya. Sa wakas sa tulong ni Eddie ay nakarating na sila sa vault. Sa kabilang banda ay gumaganap si Henry sa palabas, ngunit nananatili siyang may alam. Sa pagitan ng mga intermisyon ay inilagay nila ang pera sa mga sako at dinala ito sa silid ng Lopakhin. Si Eddie sa silid ay nagbagong anyo bilang matandang Eddie at binantaan si Max ng revolver habang itinuturo si Joe na dalhin ang pera sa kotse. Balak niyang kunin ang pera at itago para sa sarili niya. Gayunpaman ang aming kongay ay nagpakita na ngayon ng kanyang lakas sa pamamagitan ng pagsuntok kay Eddie. Inilagay ng tatlo ang pera sa kotse at umalis. Hiniling ni Henry sa driver na huminto para makapag-isip siya. Napagtanto niya kung gaano niya gustong mabuhay kasama ang babaeng mahal niya, kaya nagmadali siyang bumalik sa loob ng teatro kung saan gumaganap si Julie sa huling eksena ng Cherry Orchards. Pumasok si Henry at ipinagtapat ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Hinihiling niya na makilala siya ni Julie sa Moscow. At hinalikan niya ito.